Ah, aba, itong batang to tulog pa din. Tanghaling tapat na.
Napakahalaga po ng uh, araw na ito sa ating bansa sapagkat ngayon ay uh, masasaksihan po natin ang symbolic vaccination para sa A four priority sector.
Ma, ano ba yan? Ang lakas ng volume ng cellphone mo. Ay, sorry, nagising ka ba? Tutulog yung tao. <laughs> Ayaw mo pa din, ha? Ay, sorry, sorry natapon. Sorry nadapa kasi ako eh, oo. Magdidilig sana ako ng halaman. Sorry nabasa ka. Nagising ka ba? Sorry ah.
Mukha ba akong halaman? Ba yan eh?
Hello, kumare. Punta ka muna dito sa amin saglit. Dali.
Ay, Ma, ang ingay nyo.
Sorry, nak nagising ka ba? Nag-uusap kasi kami ng kumare ko. Oo, sorry ah. Ah! Yun, wala na. Ayoko na matulog. Ay, tulog si mama. Ang
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito? Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. Ah, sige po.